Good morning, mga idol. For today's vlog ay pupunta naman tayo sa Urdaneta, Pangasinan. Saan tayo pupunta sa Urdaneta, Pangasinan? Walang iba kundi siyempre sa kanilang bagsakan ng mga gulay. Kaya tara na, samahan niyo ako sa aking biyahe bound to Urdaneta, Pangasinan. Pasukin mo lang yung TPLEX, then exit ka ng Urdaneta, Pangasinan. Tapos kaliwa ka kapag nakita mo yung signage na yan. Yung kukunin nga pala natin dito, mga idol, ay umorder kami ng gabi. Yes, tama ka, gabi. Alam mo na kung anong gagawin doon, syempre. So, from Bataan to Urdaneta, Pangasinan, kinuha namin tong gabi na to kasi nga sobrang mura dito. Alam niyo kung bakit mura? Kasi nga bagsakan ito, grabe. Kaya kung magbi-business ka ng gulayan, prutasan, at kung ano-anong mga pagkain na negosyo, dalawin mo to, pasyalin mo tong Urdaneta, Pangasinan, bagsakan. Meron sila dito, mga idol, mga sibuyas, bawang, mga mani, mais, puso ng saging, kalabasa, pinya, ano pa ba? Basta kung ano yung maisip nyong panggulay o nakalagay sa bahay kubo, meron dito. Available sila dito. At dahil nandito na rin tayo sa Pangasinan Bagsakan, bumili na rin ako ng kalabasa. Yung kalabasa nila, ganyang kalaki. Nasa 25 pesos lang. Yung kamatis nila, isang kilo, nasa 40 pesos lang. Tapos bumili rin ako ng kanilang pinya. Yung pinya nila, 10 pesos lang. Sobrang tamis, sobrang laki pa. Iniwanan muna namin yung truck doon. Total, naglo-loading pa naman sila kasi gusto namin libutin tong Urdaneta, Pangasinan Bagsakan kung ano talaga yung mura dito. Huwag kayong mag-alala kahit iwan namin yung truck dito, kahit iwan namin yung mga naglo-loading. Tiwala naman kami dito kasi matagal na namin supplier ito. Pagbibigyan ko lang gumala yung pahinante ko kasi nakarelax siya ngayon kasi hindi siya kasama sa naglo-loading. Kaya naman sinamahan ko siya para makagala din siya dito. Ako din, relax din ako kasi wala naman akong iniisip at hindi rin ako tumutulong na mag-loading. Madali lang naman yung biyahe, mga idol, mga nasa 2.5 to 3 hours lang kasi nga nag-TPLEX kami and then umexit na kami ng Urdaneta, Pangasinan. So ngayon tapos na yung pagkakarga namin, uuwi naman kami ng Bataan para i-unload itong aming mga biniling gabi. Thank you for watching, mga idol, and God bless you all. Sana marami kayong natutunan for today's vlog. Bye-bye!